Sir, kayo po ba'y kumbaga ay nag-umpisa kayo sa native o diretso na kayo?
Hindi, diretso kami sa full blood.
Ah, diretso full blood. Hindi naman po mahirap mag-alaga ng full blood.
Nung una, naka, mahirap nung una, nung hindi pa namin masyadong alam kung paano yung pag-aalaga.
Ah, ah. Mhm.
Pero ngayon, madal, madali na. Una, nagkaroon ako ng bloat.
Hmm, oo. Mm.
Tapos U T I.
Mm.
Eh, ngayon naman, eh, hindi na, hindi na.
Ayos na po. Kumbaga kabisado niyo na rin yung ano dapat, oh.
Kabisado na na.
Ano po ba pinagmumulan ng bloated sa inyong experience? Magandang araw mga Talongs T V. Nandito tayo ngayon sa Barangay Pansipit, uh, Agoncillio, Batangas.
Oy, ito ay.
At ito po nasa likod natin, isang kambingan po na may mga full blood na mga alagang kambing.
Ere, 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 nasa tapat ang ere.
At tayo nagtanong ng ilang impormasyon lalo sa pag-aalaga ng ganitong mga kambing.
Ay, iya.
At kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa ating uh, goat farm visit dito sa uh, Agoncillio, Batangas. Nandito tayo ngayon sa uh, Agoncillio, Batangas at meron tayong pinuntahang isang kambingan dito. Ayan. At ay magtatanong ng ilang impormasyon lalo sa pag-aalaga ng ganitong mga kambing. Ayan. Sir, magandang magandang hapon.
Magandang hapon ho.
<laughs> Anong pangalan, sir?
Wilbert Catena.
Ayan si Sir Wilbert Catena. Ito po yung ano, ito yung kulungan nila, oh. Ito pong kambing niya, yung mga ilang heads po siya?
Ilan ba itong inahin ko ito? Parang twelve ang inahin ko yata ito.
twelve heads po ang mga inahin. Ayan, sisilipin natin.
Uh, mga, parang ang dumalaga yata yung lima.
Limang dumalaga po. Ayan, sisilipin natin yung kanilang koral. Simple-simple lang po yung kulungan nyo, ano? Ah, kaya lang ito dapat bakal din pala. Ito pala yung mga ano, kahoy ang ginawa nila, sir. Ayan. Ito po parang may mga anak lahat po yung nandito po, ano?
Ah, yan ang ito.
Mm-hmm.
Pito yata ang inahin may anak na yan.
Pito nga may anak daw. Tapos po ito mga nandito, yung mga buntis na.
Para mga buntis pa.
Ah, ito yung mga buntis na. Ayan. Silipin natin yung mga kambing nila, sir. Ito po yung ito po pala yung mga mag, ito yung mag-inahan dito.
Mga, may mga anak yan.
Ito, ito yung mga may anak na. Oh.
Para yung mga dumalaga ko.
Ito po yung mga dumalaga naman. Ito po sir yung mga pambenta nyo? O gagawin yung breeder?
Bibenta rin. Pagka.
Ah, binibenta po. Oo. Ayan. Marami pa, gihiwalay nila yung mga dumalaga at mga mag-inahan. Ayan.
Umakyat ka dito.
Ah, pwede natin silipin natin. Sige po. Pakita natin yung mga kambing nila sir dito. Pakita niya yung mga alaga nila dito, may mga anak. Hmm. Ayan. Grabe laki ng inahin, oh. Kalalaki ng mga inahin nila. Ito po ay, ano no, red dappled siya.
Magto two weeks na yan, mga anak na yan.
Ah, two weeks po.
Para, kuya, para, para silang, ano no? Sing edad yung mga inanak na to, halos sabay-sabayan sila. Magkasunuran daw pala mga anak nito. Ayun. Pero ito po yung mga puro full blood ang mga puro full blood.
Full blood daw yan, mga full blood. Pero mga island born na yan.
Ah, island boy na siya kumbaga.
Yung mga imported ko na doon.
Ay, ay po yung mga nakahiwalay din puro imported na. Mm. Ayan po. Ganda nito. Dappled. Red dappled siya. Asan po sir ang ganador? Ay, ito pala yung mga anak.
Uy, wala akong back.
Ah, wala po kayong box. Saan po kayo nagpap...
Nag nabayad ako dito kay Makatangay, kay Raymond.
Ah, kay Raymond Makatangay po kayo nag nagpapakasta.
Mm-hmm.
Yun po yung kanyang ganador ay imported na.
Hindi, island born din.
Island born din. Ayan. Sir, matanong ko lang po, ah, ilang taon na kayo nagkakambing?
Matagal na ako nagkakambing.
Kumbaga, paano po kayo nagkaroon ng interest sa <laughs> ganitong mga full blood?
Nung una ako ay mga two thousand ten.
Ah, matagal na nga po pala, ano? Halos, ano na.
Tapos noong twenty thirteen,
Oo.
napatigil namin. Magkapitan ako noon, eh. Naging kapitan ako ng barangay.
Aha. Tapos ngayon po, tuloy na ulit kayo.
Tapos nung two thousand twenty, nag-start ulit ako.
Hmm.
Bago ako mag-pension.
Hmm. Sabihin po, sir, kayo po ba'y, kumbaga ay nag-umpisa kayo sa native o diretso na kayo?
Hindi, diretso kami sa full blood.
Ah, diretso full blood. Hindi naman po mahirap mag-alaga ng full blood.
Nung una, naka, mahirap nung una, nung hindi pa namin masyadong alam kung paano yung pag-aalaga.
Ah. Ah. Mhm.
Pero ngayon, madal, madali na.
Hmm, yun po. Kumbaga po hindi rin, ano po yung na, na, nagkaroon din kayo ba yung mga tawag nila dito, yung nagkaroon kayo namatayan ng kambing, di, di pa naiwas?
O, nung una, nag, nagbo-bloat. Nung una, yun, nung una, nagkaroon ako ng bloat.
Oo. Oo. Mm.
Tapos U T I.
Mm.
Eh, ngayon naman, eh, hindi na, hindi na.
Ayos na po. Kumbaga kabisado niyo na rin yung ano dapat, oh.
Kabisado na na.
Ano po ba pinagmumulan ng bloated sa inyong experience?
Ay, kung yan, minsan i, pagka nagpapakabot yung, eh, bibigyan mo ng feeds.
Oo.
Tapos bibigyan mo din agad siya ng damo.
Ah.
Hindi pa kailangan matunaw muna yung feeds bago siya kumain ng damo.
Mm. Yun pala.
May oras to eh.
Mm.
Ala, alas siyete feeds, alas diyes damo.
Mhm. Mm.
Tapos sa hapon, alas tres feeds, alas singko damo na ulit.
Mm. Ibig sabihin po sa ilan kayong ilang ulo po kayo nag-umpisa bago naparami niyo ng ganito?
Ang imported ko na pinag-umpisan ko, apat.
Ah, sadyang imported mag Ah, ito yung mga paanak niyo na rin po.
Oo. Pero ito, mga paanak ko na ito. Oo.
Kumbaga ginawa niyo lang breeding ano.
Hmm.
Mm. Yung pala'y apat po.
Apat lang na imported na pinag-umpisan ko dyan.
Mm. Tapos po na ito po yung marami na rin kayo naibenta at matagal-tagal na, marami na.
Ay, madami na. Madami na akong naging kambing.
Mm.
Daan na.
Hmm, yun naman pala.
Naibenta na, naibenta.
Mm. Sir, pwede ko naman malaman kung magkano ang kalimitan ng presyo pag galing imported na kambing?
Alam mo na, ang benta ko doon dati nung una, eighty thousand ang babae, fifty thousand ang lalaki.
eighty thousand po. Hmm. Hmm. Mm. Yun pala ang anis.
Kasi mas mahal na ngayon ang babae, hindi tulad noon.
Dati.
Nung una, mas mahal ang lalaki.
Oo.
At kumbaga mas mga kasi dumadami ang babae ano.
Hmm.
Dati po kasi parang material sinabi.
Ngayon dumami na ang breeder,
Oo.
babae na ngayon mas mahal.
Babae nang hinahanap nila pala. Yun pala. Sige sir, paano ba ang kitaan sa ganitong pagbe-breed nga pala ng ganito? Paano ang bentahan, paano niyo paano ang kitaan sa pagkakambing na ganito?
Maganda rin ang kitaan sa kambing.
Mhm.
Siyempre, hindi mo naman masasabi na laging ganun ang kita mo eh.
Mhm.
Pero may kita sa kambing, may pera sa kambing.
May kita talaga, may pera sa kambing talaga. Mm.
Kaya lang, aalagaan mo lang talaga siya ng mabuti.
Mm. Ay gano'n palang pag, ah Ah, weekly pong vitamins.
Tapos vitamins ako weekly.
Yun lang medyo magastos-gastos ano.
Uh,
<chuckles> Ano pong ginagamit niyong vitamin, sir?
Belamyl ako.
Ah, yun po ang pinakaano talaga 'no, kalimitan sa mga magkakambing.
Tapos ang pamorga ko ay albendazole, Valbazen.
Ah, bas ah, ang purga naman po ay?
Bonbon ako.
Buwan-buwan naman, mm. Yun pala ano sa ganito mga magkakambing. So ito po pala sir, 'pag ganito kalimitan ito'y anak niyo na po yung dalawang 'to ano? Swerte pala 'pag yung <chuckles> kalimitan po ba ilan dapat ang inaanak ng isang kambing para
Oo, oh, ano na. Mas maganda, dalawa lang ng dalawa.
Dalawang dalawa.
Pag madami naman eh, minsan nababansot din lang.
Ah, yun pala ang ano sir sa mga ganitong kambing. Yan pala, eh. Kasi sir kaya ko natanong sa inyo at marami nga pong ayun napapanood siguro maraming gusto mga O F W mga kababayan natin na gusto mag-alaga ng kambing.
Oo, oo. Matagal na, matagal na kami nagkakambing. Ang mahilig din sa kambing, yung isa kong kapatid, nasa Canada naman.
Ah. Ah, nasa ibang bansa din?
Uh,
Kumbaga'y ano
siya lahat na nagbebenta ng kambing ko. Siya nag-online.
Online. Ah, yun naman pala, mm.
Tapos siya din ang pinabibili ko ng mga imported.
Mm. Paano po 'pag sa kumbaga pagdating dito sa atin yung imported mga ano po yung may isang daan mga gano'ng presyo, wala naman?
Ay, meron.
Meron.
one twenty yung uh, mga imported kong yan eh.
Ah, one hundred twenty po ang kapital.
Ang isa.
Yun pala medyo ano, kaya lang po yun nga lang maganda rin ibenta siya 'no?
Madami na naman siyang naianak dito sa akin.
Mm.
Marami na rin ako naibenta dyan.
Yun naman pala. Sabihin sir ang ano pala pwede palang kung gusto mag-alaga ng fullblood pwede pala pwede pala mag-direct sila, kaya lang hindi gano'n karami dapat.
Oo. Mabilis naman dumami ang kambing.
Oo.
Huwag ka lang magbenta ng anak na babae, di sandali lang.
Oo, mm. Ayan o. Katulad po ito, ito yata puro lalaki nakita natin is ayan.
Na lalaki naman yan.
Ito po'y puro barako. Ito po'y pambenta niyo na? Oo, mga pambenta na sir 'to.
Pambenta ko rin yan.
Tapos yun yung mga babae pong yun pwede din magbenta ng mga gano'n, oo.
Oo, yan yung mga kapatid niya. Mga babae at lalaki ang uh,
Oo, pala, oo. Ito pala yun, yung mga pambenta ni sir 'tong mga 'to. Ito yung mga kambing nila dito na sir na mga alaga. Ayan o. Sige sir, ito pala'y pinalalabas niyo rin sila?
hindi na.
Ay hindi na, dito na talaga sila.
Yan lang yan.
Bakit po?
Ay wala akong masyadong... Tsaka ayaw ko ng alpas.
Mm.
Minsan nag-aaway-away siya na nasusugatan.
Ah. Kaya hindi na kayo naglalabas din ng kambing. Yun pala ang ano sir dito, kumbaga, eh, dito na lang sila. Kumbaga pinapa binibigyan lang sila ng mga pagkain nila ano po.
Dulot ang pagkain talaga niya.
Oo, kumbaga'y ano siya.
Kung ano lang daw ito, kumpay na lang mga ano lang sir. Ayan, oh. Ito yung mga kambing na sir dito, mga alaga dito sa Agoncillio, Batangas. Kaganda yung mga quality mga pagkambing at ito pala yung mga island born na siya. Full blood. Yes, sir. Sir, maraming salamat po sa inyong oras. Ayan na, si sir.
Okay.
Thank you po.